Good morning mga katinders. Kagigising ko lang. Ayan. So kape tayo. Ngayon pala ako magkakape. Around mga 4:30 na ako nakagising. Tapos kumuha ako ng dalawang fita sa tindahan. Kasi naubusan ako ng bread. Ayan. Kumusta kayo? Kumusta kayo mga katinders? Alam niyo maganda yung pasok ng 2024 sa akin kasi medyo lumakas si store. Kaso lang, ito si share ko sa inyo ay lumalakas si store pero nahihirapan ako. Anong ibig mo sabihin, Mami Tins? Nahihirapan ako na pagsabayin yung aking household chores habang bukas ang tindahan. Hirap tong mag-isa ka lang sa store, no? Buti ngayon ay yung klase pa ng anak ko, pasok niya ay sa Monday pa. So kaya kahit papano meron akong kapalitan na gusto ko mag-CR, gusto kong pumasok muna dito kasi 'di ba may sakit si Cloud ngayon. So inaalagaan ko siya, pinapakain ko siya ng Cerelac, no? <laughs> So habang nandito ako sa loob ay yung anak ko nasa labas kasi alam niyo naman ng mga customers na hindi makapaghintay. <laughs> Kapag pagdating nila, gusto nila entertain mo kaagad sila. Hindi nila naiisip na paminsan-minsan ay nasa loob ako. Minsan, yung iba ay bigla na lang magsalita, ate, pabili ng ganito. Hindi nila alam na wala pala ako sa tindahan. So, kaya sabi ko na, ikaw muna dyan, para at least meron lang tao na magsasabi na, sandali lang, kasi si mama andito sa loob, para hindi mag-transfer si customer sa ibang store. Alam mo tong kwento ko sa inyo mga katinders, ito yung naranasan ko kahapon. Wait lang. Kape muna tayo. Para hindi antukin. Alam mo itong share ko sa inyo. Ito yung nangyari kahapon. Alam mo, biglang sumama yung tiyan ko. Tuwing hapon ay gusto ko mag-poop, no? Tuwing hapon. Kaso lang, sabi ko, nak, tingnan mo muna. Tapos sabi ko, paano na yun kapag next week, mag-isa na lang ako. Sinong tatao <laughs> sa tindahan? Wala naman ilagay ko si Cotton sa tindahan. <laughs> Hindi naman nagsasalita si Cotton. <laughs> Sabi ko, Hirap talaga mag-isa, no? Pero kinakaya ni Mommy Tins hanggang kami. Tapos eto pa. Pagdating ng mga alas 3 ng hapon ay antok na antok na antok ako. Gusto ko sa point na kahapon na to the point na gusto ko mag-close sa sobrang antok na antok ko. Alam niyo, nakaganon lang ako. Tapos bigla kang magganon. <laughs> Experience mo yung ganon mga katinders? So sabi ko, ang hirap talaga paminsan-minsan na wala kang kapalitan. Pero kinakaya. Nakaya ni Mommy Tins, nag-close ako ng 7. Kasi 'di ba 8 to 7 yung klaro ko na schedule. <laughs> So, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 11 hours duty. Tama na siguro yun, no? So, alam mo yun, sabi ko, good luck talaga sa akin sa Monday. Paano ko magkikengkoy-kengkoy? Kasi, may nabasa kasi ako na parang less than 7 hours na tulog, eh parang magkasakit ka raw. <laughs> Kaya nagpanic ako. Kahapon early ako natulog, kaya late na ako nagising. Para kahit papano ilang hours, parang na-hit ko yung 7 hours ko natulog. At eto pa, mga katinders. Habang busy-busy ako this 2024 ay sumasabay pa yung aking CCTV camera na nasira. <laughs> Alam mo yun, parang sa sobrang tanggal balik, tanggal balik, ay parang nahati siya ganun. Parang may ano siya sa gitna. Tapos parang na ano ko ata, natanggal ko. Tapos yung wire ay naputol. <laughs> Kaya sabi ko, kailangan ko talaga bumili ASAP, no, baka bukas, kasi hindi busy, Sabado at Linggo, kailangan makasecure ako para pag Monday, hindi ako mahirapan. At yung may speaker, kasi para kung nagtatae <laughs> tayo, ay pwede mo nang kausapin yung CCTV mo dito sa store na wait lang, balik lang mamaya. Kasi kahit nakalagay ka ng close sign, no? Yung mga customers natin hindi nagbabasa. <laughs> Kahit nasa harapan na yung close sign, ayo pa rin ng ayo, tao po pa rin ng tao po. Hindi ko maintindihan. <laughs> Kasi alam mo yung para akong praning na ginagawa kong jowa yung aking <laughs> store. Hindi ako lumalayo kasi takot ako baka kumbaga sa Bisaya, makuutan ba? Makuha na ng stocks, makuha na ng items. So takot ako doon. <laughs> Kaya nasistress ako dito. <laughs> Ako lang mag-isa. Kaya na naman yung aking sharing mga katinders na hirap paminsan-minsan pag mag-isa ka. Pero, nakakasurvive naman si Mommy Tins ng magpo 4 years na ako next month na mag-isa, no? Na sa store. At yung anak ko naman eh, Purely tingin lang naman sa customers, bantay lang. Pero sa mga pag may bibili ay ako talaga yung nag-aasikaso. Purely parang pinapahintay ko lang saglit. Kailangan ko magmamadali. So si Cloud, kasi may sakit siya. Alam mo yung paa ng alaga kong rabbits ay share ko rin sa inyo. Hindi siya makalakad. So parang nade-depress siya, hindi siya kumakain. So kailangan ko siyang subuan. Sana all, no? <laughs> Sinusubuan. Cerelac at tubig. At baka mamatay. So ang ginawa ko, since ako lang mag-isa, sinasama ko siya sa store, o, diba? <laughs> May kasama pa rin si Mommy Tins. So siya, tapusin ko na itong aking pagkakape. At magluluto pa ako ng breakfast, no? Spaghetti pataas at pagbaba yung aking <laughs> breakfast for today para may maiba naman ang pambaon ng anak ko. Bye mga katinders! Thank you pala dun sa mga nag-follow sa aking Facebook page. Alam niyo na kung sino yon. Happy si Mommy Tins na kahit papano ay nadadagdagan yung aking mga followers at yung aking mga subscribers. Thank you mga katinders. Bye! Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching.